Pakita ko sa inyo ang update sa aking saging. Ang huling update ko nung nakaraan, 'di ba? Maliit pa to. Pero ngayon, tingnan nyo. Oh. Ang space niya sa ilalim, yan lang, pader ko na to, tsaka ito. Tsaka mga damo-damo lang yan, tinambak ko. Pero tingnan mo. <laughs> Ang laki-laki niya. Oh, naaabot na niya yung ano ng pader ko eh. Yan oh. Di ba? Oh. Malaki na siya. Katabi niya yung okra. Katabi na sila. Yung okra tinanim ko dyan sa pagitan ng dalawang puno. Yan. Oh my God. Ay, wag kong ano. Stress eh. Ito yung tanglad. And guess what? Tada! Oh. Ang laki na din ng saba. Hindi lang siya halos makakagalaw. Yan oh, tingnan mo. Hindi siya halos makagalaw. Kasi ang space niya lang din. Yan. Napakaliit lang din. Pero tingnan nyo. Kasi yung sa mga bundok nga eh, di ba? Nabubuhay sila kahit hindi, kahit maano, tawag nito, kahit masukal. Ito, though maliit lang yung area, yan. Yan lang siya, nasa gilid lang siya. Yan oh. Maliit lang yung area niya. Nagsusurvive siya. Yan. Tambakan lang yung mga damo-damo. Yan. Yan. Nandito lang kasi siya sa dulo. Maganda nga kasi. Hindi siya naiistorbo. Yan. Tingnan mo. At ako ay na, kaya ako mataas ay nakapatong ako sa dalawang puno, ha? Pero pag kunyari flat yung tinatayuan ko, medyo matangkad na. Magkatabi lang sila nito. Sakto lang ang spacing. Tapos, yung tatlo dun sa loob, papakita ko sa inyo mamaya. Though, ang nasa loob, hindi ganun kaganda. Hindi ganun ka-productive. Kasi lagi silang naiistorbo. Ayan, huwag natin istorbo. Lagi silang nagagalaw ng mga manok doon. Kaya, yan.
Nakakatuwa. Makakapag-harvesting ko siguro mga ilang months. Excited na ako. Ipapakita ko sa inyo. Kapag ito, ang dami-dami niyang dahon. Maliit talaga siya. Ibig sabihin, hindi talaga ibang variety talaga siya kasi tingnan mo. Maliit lang pero ang daming dahon. Yung isa, yan. Pang saba talaga yun. Yan. Okay, pakita ko yung nasa loob. Oh, diba? Ang laki na niya. Though hindi siya ganun ka-productive as compared sa labas. Pero ang laki na niya. Eto, tingnan nyo. Hinayaan ko kasi siya. Hindi ko siya tinakpan. Malaki na to eh. Ayan oh. Pero, tingin ko na ano ng mga manok ko. Nasagi. Ayan oh. So, nilagyan ko ulit siya ng harang-harang. And, buti na lang. Yan, tumubo ulit. Thank you naman. Ayan oh. Ang galing ng saging, no? Yan, akala ko mamamatay siya kasi nabali talaga siya. Buti na lang ito, tumubo ulit. Though, yan nga, ito din. Nabali din. Yan. Ano? Kasi yung mga manok nga. Yan. So, sana maging ito, maging katulad nito. Yan. Na nagtubo ulit. Pero ito, sigurado na to. Buhay na to. Malaki na to. Yan oh. Kaya na niya mag-survive. Yan. Diba?